Lumipad. <laughs> Ayan, proven pair, dalawang Lutino, Sable, yung anak. Ayan, out na ito. Magandang hapon sa lahat mga master, master. Andito tayo sa, sasabihin ko na kung saan area to. Dito po sa Balintawak. Anong street nga to?
Kaingin Road.
Kaingin Road. Ayan, nandito tayo sa Kaingin Road, malapit po sa Balintawak. So mga master, update natin dito yung mga ibon ng tropa natin. Ayan, puro mga Ino line yan. Kung nakikita nyo, mga Ino line po yan mga master. Kaya eto, update natin to. Galing po tayo ng Pampanga. Dumiretso po tayo dito kasi tinawagan tayo. Masyado nagmamadali, masyadong atat tong tropa natin. Mag-out tayo ng mga kanyang ibon. Meron dito mga Lutino Opa, Lutino Split Opa, meron dito mga proven na Lutino na may kasamang anak. Kaya samahan nyo ako, i-update natin to mga master. Kaya huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. Kaya tara, samahan nyo ako.
Pangulutina sa Cremino Opa Project ako.
So ito mga master, no? Ito na, isa-isa na natin to. Ito po, yan, mga Parblo Opa Pastel. Split Ino po yan, mga pababa po yan. Mga ilang months na to?
Opo po.
Magpo four months na po yan. Ayan, sisilipin natin yan isa-isa yung mga yan. I-I D po natin itong mga ibon ng mga pang-out dito. Sa may Kaingin Road, sa may Balintawak, malapit. Ayan, eto, unahin na natin dito mga master, no? Eto, mga green opa, green opa split ino. Can be hen, can be cock to, no? Can be hen, can be cock.
Ha?
Yung, yung mga green opa split ino, anong ano na ito? Ungender.
Ang gender yan.
Ungender. Magkano naman sa dito?
One five.
one five. Ayan, one five lang yung pastel.
Pare-parehas lang yan.
Ano yan? Split opa? Split ino?
Dito, five pack lang yan.
Split opa five cock. Ayan, yung pastel. Ay, yung blue.
Dito yan, Blue Opa Filipino.
Blue opa split ino. Yung mga green opa split ino.
Filipino Opa, sa Green Opa.
Ayan. Pwede, pwede po yan sa mga nagsisimula. Eto, one five isa. Kaya, eto, lilipat tayo sa iba. Sa ibang dako na naman tayo. Ah, dito. Umpisa na natin dito ulit. Dito sa may proven pair. Sa mga naghanap ng proven pair. Ayan, kasama nest box. Nest box lang, hindi kasama kulungan ha. Nest box lang po yan. Free na po yung nest box. Proven pair. Ayan, sa mga gusto mag-alaga. Eto, proven pair, Lutino, back to back. May anak na dalawa. Ayan, sulit to sa mga nagsisimula. Ayan oh. Ayan oh, baka maya lumipad. <laughs> Ayan, proven pair, dalawang Lutino, Sable, yung anak. Ayan, out na ito ng tropa natin, four K. Hindi na natin papangalanan. four K po ang out ng tropa natin, four K. Ayan oh.
Wala pangalan, pero yung pangalan ko.
four K.
Baliw dito yung vlogger na to eh.
Ayan, lipat tayo sa iba.
Ako dito.
Yan, dito, magkano dito?
Yung drop nga na, nawawala eh.
Pinalilinis ko. Yung Parblo Pastel Opa Splitino two K.
two K. Yung Crimino,
Sold na yan.
ah, sold na yung Crimino Opa.
Split Opa.
Ah, split Opa lang. Ayan oh, sold na po yan oh. Itong yellow bull mo,
Split Opa yan, X-Pack.
split of five cup.
Splitino, split Fire Blue.
Ayan, split ino, split fire blue, split of five cup. Ayan, sa mga fire blue, fire blue Opa, split ino, ayan oh.
one, two.
Yan, nakikita nyo, napakaganda ng mga fire blue Opa, split ino. Itong may albino dito, anong I D nito? Anong ano nito?
Albino Opa yan.
Ha?
Albino Opa.
Albino Opa, magkano naman to?
three K.
three K sa albino Opa, mga master. Kaya bilis-bilisan nyo, baka kayo maubusan. Eto, habang meron pa, pwede na kayo mag-abil. Tara, lipat tayo sa iba. So, eto, marami dito sa flight cage, oh. Ayan, oh, may ano, yung blue Opa dilute. Meron. Available, ano ba yan?
Kak.
Kak? Pambenta yan?
Pwede.
Pwede. Ayan, oh, napakadami nila, mga master. Yung mga Lutino Opa mo dito, magkano?
Walang Lutino Opa dyan.
Ah, wala.
Split Opa lang yan.
Ah, mga Lutino split Opa. Yung mga, ano dito, white bull.
White Bull, Splitino yan eh.
White bull splitino.
Ay, hindi, White Bull Opa yan.
White bull Opa splitino.
White Bull Opa yan, Splitino.
Ayan, oh, ayan mga ibon dito, mga master. Maraming Lutino dito kung nakikita nyo. Lutino split Opa po yan, mga yan.
Five.
Mamatured na to, no?
Lutino, split Opa.
Mga ilang months na to?
Five months sa'yo mga yan.
Five months, matured na rin. Okay na okay na yan, mga master. Ayan, oh, nakikita nyo, sable, oh. Yan. Sa mga gusto naghanap ng mga materyales dito, meron. Mukhang ano to, Opa Pale.
Oh.
Ano to? Available?
Pablo Opa Pale split dito yan.
Ah, di available yan.
Hindi, panggamit yan.
Ah, panggamit. Ayan, lipat tayo sa iba, mga master. Pili lang kayo sa may gusto. Palabasin muna natin para masipat nyo ng isa-isa to.
Lutino, ayan, binibenta yan. Hen yan, hen.
Ito, may Disino hen. Ayan, oh. Ayan, oh, Disino hen. Magkano naman yan?
one K.
one K, Disino hen. Marami dito Lutino, mga master. Ayan, oh, kung nakikita nyo. Pwede kayo pumunta at pumasyal dito kung gusto nyo. Yan.
Mga white bull, split Opa yan. Pablo, Pablo Opa Pale.
So, dito sa kabilang flight cage, meron dito.
Pablo Opa Pale.
Parblo Papel. Magkano yung Parblo Papel mo?
two K.
Ano yan, kak?
Post ino yan, post dilute yan.
Ayan, oh. Ano, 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 ano?
Pablo Opa Pale, post dilute.
Parblo Papel post dilute. Ayan, oh. Napakaganda ng kulay na yun, oh. Yung madiin ng kulay, oh.
Yung isa, Pablo Opa Pale lang yun.
Yung isa, Parblo Papel lang. Yung, yung sa pinakadulo.
Wow.
Napakaganda ng kulay.
Parehas lalaki yan.
Para sa lalaki. So, meron dito, pastel. Tsaka green opa. Ayan, oh. Green opa, split ino kak. At saka green pastel, opa, split ino. Ayan, available yan.
Hen.
Hen naman po yan, hen.
Ayan yung mga ibon dito. Kaya napakadaming pang materials dito, pang Lutino Opa Project, mga master, mga sir. Itong par ano, Bio Opa.
Ngayon lang yan, opa lang yan.
Ah, Opa lang. Ayan, lipat tayo sa iba mga master, sipatin nyo na lang. So, bali dito sa flight case na malaki, meron pa din dito mga available din ng mga pang-out. Eto, mga albino opa. Napakadami yung albino opa dito sa mga naghanap ng albino opa. Ayan. Sa mga naghanap ng albino opa dito, napakadami mga sir, mga master. Yan. Sa mga lutino dito, may mga opa line dito, naka-D N A pa yung iba. Yan, kung nakikita nyo, ayan oh. Naka-D N A pa po yung iba niyan. Ayan. Napakaganda ng mga ibon. Ayan. Kaya kung nakikita nyo, ayan. Napakaganda ng mga ibon. Ito, may proven hen, proven cock po dyan na green opa. Ayan, ito, mga green opa. Split ino na po yan. Kaya kung nakikita nyo mga albino, sable po yan. Sable sa puti yan. Keso sa puti. Ayan. Napakaganda. Daming albino opa po, mga sir, mga sir. Kita yung buntot ng mga ibon, oh. Gaganda, oh. Ayan, oh. Napakasulit talaga, mga master, mga sir. Kaya abil na po kayo. Ayan. Sa mga gusto po ng ibon na to, P M lang po kayo, di kaya contact lang po kayo. Ilalagay po natin sa screen ang contact number. Kung gusto niyo naman pumunta dito, pasyal kayo dito. Pwede natin ituro yung address dito at saka yung kung saan po sila naka-landmark. Kaya mga master, mga sir, maraming salamat. Yan lang po yung update natin dito sa ibunan ng ating tropa. Kitang-kita na, puro mga ino halos dito mga master. Ang panalo dito yung proven. Proven na Lutino na may inakay. Kaya panalong panalo yun. So,